Mga kalsada naman daw po papasok at papalabas ng Bicol Region, passable na, you know, matapos maalis po mga nagtumbahang puno sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Ibabalita po yan ni Lodovico Sumintak. Bek!
Noong manalasa ang Bagyong Uwan sa Bicol Region, maraming puno ang natumba at humarang sa mga lansangan papasok at palabas ng Bicol Region na nagdulot ng pagka-stranded ng mga motorista. 3 araw matapos manalasa ang Bagyong Uwan sa Bicol Region, naalis na ang mga nagtumbahang puno sa mga kalsada na papasok at palabas ng Bicol Region. Muling binaybay ng NET25 News Team ang Sipocot Highway at Quirino Highway na nakalatag sa mga bayan ng Lupi, Ragay at Del Gallego papasok ng Tagkawayan, Quezon Province. Kitang-kita ang bakas na iniwan ng Bagyong Uwan. Naalis na sa gitna ng kalsada ang mga nakaharang na puno at itinabi na lamang ito at balik na sa normal ang daloy ng mga sasakyan na papasok at palabas ng Bicol Region. Vic Somintac para sa 100% Balita.